Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, grabe si Jas. Pag bumanat din kay J M harapan, kahit nasa harap ni Fyang. Iba din talaga ang lakas ng loob nitong si Jasmine, Justin. Ito na nga, sabi nga ni Jas, pabiro ba ito? Hindi, sabi niya kay J M, Bisaya ba yun? Na sino nga ba talaga ang pipiliin mo sa amin? O sino nga ba, J M? At ito naman si J M, hindi sinagot ang mm, tanong ni Jas. Bagkus, tinanong niya si Fyang, yan na bang susuotin mo, be? O, di ba? Talagang tayo naluloka na din kay J M kung sino nga ba ang gusto niya. Pero parang malapit na malapit siya kay Fyang. Di natin alam kung may feelings ba or parang kapatid lang ang turing niya kay Fyang. Pero mas maganda yung friendship nila. Sana hanggang paglabas ay B F F pa din silang tatlo ni na Binsoy. At ito naman si Jas ay meron na ding ka-love team ata sa laba, sa bahay ni Kuya, si Daylan. Ang gwapo ni Daylan, parang si Joshua Garcia, o di ba? At grabe din ang power ni Daylan. Parang pangalawa or pangatlong nominado na siya pero hindi pa din siya nakalabas. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!